Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, tauhan ng B I R at kasabwat na nangikil sa isang korporasyon timbog sa entrapment operation sa Taguig. Sitwasyon sa Cebu matapos ang six point nine magnitude na lindol, kinumusta ni P B B M, Office of the President, magbibigay ng fifty million pesos aid sa Cebu. nine point five million pesos halaga ng smuggled na sigarilyo nasabat sa checkpoint sa Maguindanao del Norte.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Arestado ng National Bureau of Investigation o N B I ang isang personnel ng Bureau of Internal Revenue o B I R at kasabwat nito sa entrapment operation sa Taguig City matapos maaktuhan na tumatanggap ng six hundred thousand pesos mula sa isang korporasyon. Ayon sa N B I, nagsimula ang operasyon sa reklamo ng Hitch Park Solution Incorporated matapos hilingin umano ng B I R Group Supervisor Grace Riquel Lapuos at Revenue Officer Elisha Nisrin Dimayacyac na ibaba ang tax assessment ng kumpanya mula sa thirty-six million pesos hanggang eight hundred thousand pesos kapalit ng hindi opisyal na resibo. Nahuli si Lapuos at assistant nitong si Mila Yanson habang tinatanggap ang pera. Kakaharapin nila ang mga kasong graft, direct bribery at paglabag sa Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Nagtungo si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Cebu upang personal na kumustahin ang kalagayan ng mga pamilyang apektado ng magnitude six point nine na lindol sa Bogo City. Kasama ang mga lokal na opisyal sa pangunguna ni Governor Pam Baricuatro, bumisita ang Pangulo sa S M Cares Housing Project sa Barangay Pulumbato kung saan walo sa mga residente nito ang nasawi. Kasunod nito, bumisita rin ang Pangulo sa Cebu Provincial Hospital sa parehong lungsod para kumustahin ang mga nagpapagaling na pasyente, gayon din ang mga kaanak ng mga binawian ng buhay dahil sa lindol. Samantala, pinangunahan ng Pangulo ang situation briefing sa labas ng Bogo City Hall na nilahukan ng mga opisyal ng mga apektadong L G Us, kung saan iniulat na umakyat na sa pitumpu't dalawa ang bilang ng nasawi, tatlumpu rito ay mula sa Bogo City. Inanunsyo rin ng Office of the President na magbibigay ito ng fifty million pesos na aid sa probinsya ng Cebu. Nasabat ng Datu Odin Sinsuat Municipal Police Station ang tinatayang nine point five milyong halaga ng smuggled cigarettes sa isang checkpoint sa Barangay Poblacion, Dalican, madaling araw ng Oktubre dos. Ayon sa ulat ng D O S M P S sa pangunguna ni Police Lieutenant Colonel Ismael Madin, dalawa ang naaresto na kinilalang sina Ryan Pasyente Alamada, twenty-two anyos, at Mark Andrew Caritavo, twenty-six anyos, kapwa residente ng Tacurong City. Na-recover mula sa kanilang closed van truck na may plakang M A Z seven five three eight ang two hundred sixty-six master case ng sigarilyo na may tatak na Canon, Green Hills at Bros, pawang may markang for export only.
Kasalukuyang nasa kustodiya ng pulisya ang mga sospek, ang sasakyan at mga kontrabando habang nakikipag-ugnayan na ang mga otoridad sa Bureau of Customs para sa seizure proceedings. Naharap ang mga sospek sa kasong paglabag sa Republic Act ten eight six three o ang Customs Modernizations and Tariff Act. Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.